Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo. So may napanood po ako nga sabi po niya nga pang-anim na niyang upload sa Reels video pero hindi nag-viral. So para sa akin, hindi talaga mag-viral ang video natin o Reels video kapag yung ibang viewers o followers ay hindi pinapanood yung ating mga video. Diba? So katulad po dito sa aking performance sa dashboard nga ang baba nitong aking three seconds video views at ang one minute video views. So hindi po talaga mag-viral ang video natin kapag ganito, hindi pinapanood yung ating mga ina-upload nga video content sa Reels o long form video. Kaya no choice tayo kasi si Meta naman ang nakakaalam kung bakit mababa ang views ng ating mga video. Dahil hindi niya sinasuggest at hindi dinidistribute ni algorithm sa wider audience. Kaya mababa talaga ang views at walang earnings. So yan lang po ang share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.